So yun mga boss, happy weekend sa inyo lahat, Sabado ngayon. So pasyalan ko ngayon si Carilla. So nandito na tayo sa loob ng sasakyan mga boss. So yun, tsaka pagupit rin tayo dahil kita na yung mga highlights natin. <laughs> So yun. So yun mga boss, nakapagpagupit na tayo ng pang-arming gupit oh.
Wow.
So puntahan natin si Boss Carilla kasi nandito na ako. Nandito na tayo mga boss. Oh, boss.
Ano naman? Boss Makoy TV!
May katanungan ako sa'yo ngayon.
Tanong?
Oh.
Parang di ka pa nagsasawa sa mga tanong. Yung mga basics lang naman yung mga tanong mo.
Oh.
Oo nga, no?
Katanungan ako sa'yo ngayon dahil bagong gupit ako. Ano? So, pang-army yan, Boss Carilla oh.
Wow.
Oo nga, no?
0-0, you know. Parang sa'yo rin ah.
Parang pang bahay, ah.
So yun, boss. Katanungan ko sa'yo, local lang tayo.
Local lang?
Oo. Para ano? Anong sikat na pagkain sa, kumbaga ano yung sikat na pagkain sa Camiguin Island?
Camiguin Island.
Oo. Kilala yan.
Camiguin.
Pag sinabing Camiguin, anong ano sa kanila?
Oh. Well, yan eh. Doon yan yung sinasabi nilang may The Fire Island eh.
Fire Island.
Oo.
Oo.
Yun yun, Camiguin.
Pero ano yung pagkain? Pag sinabi mong Camiguin Island, anong pagkain na meron sila? Na mas doon sila nakilala? Ah.
Di ba yung kuwan, yung pagkain nila doon, yung ano nga to?
Pag sinabi mo kasi Davao, durian eh. O ano sa Camiguin? Oh.
Basta, naalala ko.
Patay na naman tayo. <laughs> Wala na naman tayo, boss. Akala ko nag-aral ka na ngayon sa mga dictionary. Patay tayo dyan.
Itlog!
<laughs> Itlog mo.
Oo, itlog ang paboritong pagkain sa Camiguin Island.
<laughs> Kami.
Mga kaibigan, nilagang itlog.
Itigil na natin to. Hindi mo alam, boss. Alam mo kung ano? Ha? Lansones ang kilala doon sa kanila.
Yes!
Ayun sa inyo, kilala nyo, pero yung alam ko, itlog.
Ah.
Huwag iba naman dahil ako alaman eh.
<laughs>
Ano ba?
Pinag-aralan mo ba yun?
Oo, kasi ang Camiguin Island, may bulkan yan.
Patay.
Doon sa bumubulok-bulok ng tubig yun, doon sila naglalaga ng itlog.
<laughs> Itigil na natin ito, boss. Nagluluka na tayo. <laughs>